Sa mga misteryosong tauhan ng Biblia, kakaunti ang kasing kontrobersyal ng pangalang Azazel. Binanggit lamang ng ilang ulit sa Lumang Tipan, ngunit ang epekto nito sa kasaysayan, teolohiya at maging sa mga alamat ay malawak. Sino nga ba ang Azazel? Isa ba itong demonyo ng disyerto? O isang simbolo ng kasalanan na kailangang ilayo sa bayan ng Diyos? Kung interesado kang matuklasan ang mga misteryo ng pananampalataya na bihirang talakayin, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel, at i-on ang notification bell para sa iba pang nakakagulat na kaalaman. Simulan na natin ang paglalakbay sa likod ng pangalang Azazel. Sa aklat ng Levitico Kabanata 16, binabanggit ang taunang seremonya ng Araw ng Pagtubos, Yom Kippur, ng mga Israelita. Sa ritual na ito, dalawang kambing ang iniaalay, isa para sa Panginoon at isa para kay Azazel. Ang kambing para kay Azazel ay hindi pinapatay kundi inilalayo sa ilang, dala ang kasalanan ng buong bayan. Dito unang lumitaw ang misteryosong pangalan, Azazel. Ang salitang Azazel ay hindi malinaw sa eksaktong kahulugan. Ayon sa ilang iskolar, maaaring ito raw ay nangangahulugang the scapegoat o kambing ng kasalanan. Ngunit may ibang pananaw na mas nakakagulat na ang Azazel ay isang nilalang, isang espiritung masama sa ilang, na siyang pinapadalhan ng kasalanan ng bayan. Sa sinaunang tradisyon ng mga Hudyo, may mga paniniwalang si Azazel ay isang nahulog na anghel o demonyo na namumuhay sa disyerto. Sa aklat ni Enoch, na hindi bahagi ng kanon ng Katoliko pero binabasa sa ilang sinaunang komunidad, binabanggit si Azazel bilang isa sa mga watchers na nagrebelde sa Diyos at nagturo sa tao ng kasamaan. Ayon pa sa Enoch, si Azazel ang nagturo ng paggawa ng sandata at mga alahas, mga bagay na naging ugat ng kasakiman, karahasan at pagkakasala. Dahil dito, pinarusahan siya ng Diyos at itinali sa isang bangin sa disyerto kung saan siya maghihintay ng huling paghuhukom. Kaya naman, sa kontekstong ito, ang Azazel ay hindi lamang simbolo kundi tunay na masamang nilalang.
May mga tagapaliwanag ng Biblia na nagsasabing ang kambing na para kay Azazel ay hindi sinasakripisyo dahil hindi ito para sa Diyos. Sa halip, ito ay inilalayo sa kampo bilang pagsasali ng kasalanan ng buong bayan, isang pagpapakita ng paglilinis at pagbabayad. Ngunit bakit kailangang ipasa sa isang nilalang ang kasalanan kung simbolo lang ito? Ang paghahalo ng ritual at teolohiya dito ay nagpapahiwatig ng malalim na ugnayan ng kasalanan at paglalayo sa Diyos. Sa seremonyang ito, makikita natin ang ideya ng paghihiwalay. Ang kasalanan ay kailangang ilayo, alisin at ibukod. Sa kasaysayan ng Israel, ang ilang ay simbolo ng pagkakahiwalay, ng kaguluhan, at ng lugar na hindi pinananahanan ng Diyos. Kaya't ang Azazel ay nagiging representasyon ng kasamaan na wala sa presensya ng Diyos. Dito pa lang ay nagiging malinaw, hindi basta-bastang tauhan si Azazel sa Biblia. Isa siyang figura ng paglilipat ng kasalanan, ng paglalayo, at posibleng ng espiritual na panganib. Ang kanyang presensya sa Levitico ay hindi kasing dami ng ibang nilalang, ngunit ang epekto nito ay malawak sa pag-unawa ng kasalanan at katubusan. Matapos ang pagbanggit kay Azazel sa Levitico, tila nawawala siya sa mga pangunahing aklat ng Biblia. Ngunit sa mga apokrifal na aklat at tradisyong Hudyo at Kristiyano, muling sumulpot si Azazel at sa mas madilim na anyo. Isa sa mga kilalang banggit ay mula sa aklat ni Enoch, kung saan inilalarawan si Azazel bilang isa sa mga lider ng mga nahulog na anghel na nagrebelde sa Diyos. Ayon sa aklat ni Enoch, si Azazel ay nagturo ng paggawa ng espada, balute, at palamuti sa mga tao, mga bagay na nagbukas ng pinto sa kasakiman, karahasan, at pagkasira ng moralidad. Dahil dito, pinarusahan siya ng Diyos at ginapos sa isang madilim na lugar sa ilalim ng lupa upang maghintay ng huling paghuhukom. Isang malinaw na larawan ng pagbagsak mula sa langit tulad ng kaso ni Lucifer. Sa tradisyon ng mga Ebreo at sinaunang Kristiyano, lalo pang lumalim ang pagtingin kay Azazel bilang espiritung masama o demonyo na kumakatawan sa kasalanan ng sanlibutan. May ilang komentaryong rabbinic na nag-uugnay kay Azazel bilang tagapagdala ng pagkasira, at ito ang dahilan kung bakit ang kambing ay pinapalayas papunta sa ilang, isang simbolikong pagbabalik ng kasalanan sa pinagmulan nito.
Sa demonolohiya ng kanluranin, unti-unting pumasok si Azazel sa listahan ng mga Princes of Hell. Sa ilang grimoires o aklat ng mahika, tinutukoy siya bilang tagapagturo ng digmaan at kaguluhan. Ang dating simbolikong kambing ay naging isa sa mga demonyo ng impyerno, kasabay ni Belial, Asmodeus at Samael. Maging sa kulturang popular, si Azazel ay sumulpot sa mga pelikula, aklat at video games, karaniwang inilalarawan bilang misteryosong demonyo o nilalang na may koneksyon sa kasalanan, pagsamba at pagrebelde. Bagamat kadalasang kathang-isip, ang mga imaheng ito ay may ugat sa mga sinaunang paniniwala na pinalalim ng apokrifal na literatura. Sa teolohikal na pananaw ng Simbahang Katoliko, ang mga apokrifal na aklat ay hindi bahagi ng opisyal na kanon, ngunit may mga elementong makatutulong sa pag-unawa ng kasaysayan at paniniwala ng mga sinaunang mananampalataya. Hindi rin kinikilala ng simbahan si Azazel bilang opisyal na demonyo sa doktrina, ngunit binibigyang diin nito ang panganib ng paniniwalang lampas sa ipinahayag na katotohanan ng kasulatan. Gayunman, sa paglalim ng ating pag-unawa, makikita natin na ang istorya ni Azazel ay hindi lamang tungkol sa isang pangalan kundi sa konsepto ng kasalanan na kailangang iwaksi. Isa itong paalala sa tao na ang kasalanan ay hindi dapat paglaruan o balewalain, ito ay dapat ilayo, putulin at harapin sa liwanag ng Diyos. Sa pananampalatayang Katoliko, walang opisyal na doktrina tungkol kay Azazel bilang isang partikular na demonyo o nilalang. Gayunpaman, mahalaga ang simbolismo ng kambing ng kasalanan sa mas malawak na pag-unawa sa kasalanan, pagtubos at sakripisyo. Ang konsepto ng scapegoat sa Lumang Tipan ay isang paunang anino ng mas ganap na sakripisyo ni Kristo na siyang tunay na nag-alis ng kasalanan ng mundo. Habang sa Levitico, ang kambing ay pinalalayas upang dalhin ang kasalanan ng bayan sa ilang, sa Bagong Tipan naman, si Jesus ang naging kordero ng Diyos na kusang nagdala ng ating kasalanan at namatay para sa ating kaligtasan. Kaya sa pananampalataya ng mga Kristiyano, ang dating ritual ay nagkaroon ng kaganapan sa krus ng Kalbaryo.
Ang simbahan ay maingat sa pagbibigay ng espasyo sa mga hindi kanonikal na kwento gaya ng kay Azazel, sapagkat maaaring ito ay humantong sa maling pananampalataya, sensasyonalismo o pagkahumaling sa mga okultikong ideya. Sa halip, itinutuon ng simbahan ang atensyon sa mga malinaw na katotohanang ipinahayag sa kasulatan at sa tradisyon. Gayunman, hindi nangangahulugan ito na hindi natin maaaring pagnilayan ang mas malalim na kahulugan ng mga lumang simbolo. Si Azazel bilang isang tagapagdala ng kasalanan ay nagsisilbing paalala ng ating pangangailangang magpakumbaba, magsisi at manumbalik sa Diyos. Sa bawat pagninilay tungkol sa kasalanan, mahalagang laging magtapos sa pag-asa sa habag ng Panginoon. Hindi rin natin maikakaila ang katotohanang may espiritual na labanan. Sa likod ng kasaysayan, sa likod ng kasalanan at pagdurusa, ay may mga puwersang sumasalungat sa Diyos. Ang simbahan ay nananawagan sa mga mananampalataya na magsuot ng baluti ng Diyos upang labanan hindi lamang ang tukso, kundi ang mga espiritong naghahangad ng ating pagkasira. Ang kahulugan ni Azazel, kung titingnan mula sa pananampalatayang Katoliko, ay hindi dapat sentro ng takot kundi ng pagkaalisto. Sa halip na ituring siyang misteryosong nilalang na dapat kilalanin, mas mahalagang kilalanin natin ang ugat ng kasalanan sa ating puso at ang kagustuhan ng Diyos na tayo'y palayain mula rito. Sa wakas, ang pagbanggit kay Azazel ay hindi upang bigyang dangal ang kanyang pangalan, kundi upang ipakita na kahit gaano kalaki ang kasalanan ng mundo, mas dakila pa rin ang biyayang handog ni Kristo. Si Azazel ay anino ng lumang kasunduan, ngunit si Jesus ang liwanag ng bagong tipan. Sa panahon ngayon, maraming tao ang muling interesado sa mga simbolismo ng sinaunang panahon, kasama na si Azazel. Sa kultura ng pop, video games at pelikula, kadalasang lumilitaw ang kanyang pangalan bilang simbolo ng kadiliman o ng rebelde. Ngunit bilang mga Katoliko, kailangan nating mag-ingat sa ganitong uri ng pagkahumaling. Hindi lahat ng misteryoso ay dapat pakialaman, lalo na kung ito'y naglalayo sa atin sa Diyos.
Ang ideya ng scapegoat o kambing ng kasalanan ay nananatiling makapangyarihang imahe sa ating lipunan. Sa panahon ng krisis, trahedya o kaguluhan, madalas tayong naghahanap ng sisisihin, isang Azazel na itutulak palayo para maibsan ang ating sama ng loob. Ngunit itinuturo ng pananampalataya na ang tunay na solusyon ay hindi paghahanap ng masisisi kundi pagbabalik loob sa Diyos. Minsan, nilalabanan natin ang kasalanan sa labas, ngunit kinakalimutang tukuyin ang kasalanan sa ating puso. Ang Azazel ngayon ay maaaring pride, kasakiman, inggit, o pagkakaila sa katotohanan. Ang tanong, ano ang dapat nating itaboy sa ilang sa ating sariling buhay? Ano ang kailangan nating bitawan upang makalapit ng lubos sa Panginoon? Sa lipunang mabilis magparusa at mag-cancel, ang kwento ng Azazel ay paalala sa atin na ang layunin ng Diyos ay hindi ang tuluyang pagtatapon sa makasalanan, kundi ang pagbibigay ng pagkakataong magbago. Si Jesus ay hindi tumalikod sa mga makasalanan. Bagkus, siya'y lumapit, umupo sa kanila, at inalok ng bagong buhay. Hindi natin kailangang matakot sa mga pangalang gaya ni Azazel kung kilala natin kung sino ang ating Diyos. Sa bawat pag-atake ng kasalanan o espiritual na kaguluhan, may isang kordero na kusang nagdala ng ating mga sala at siya ay buhay. Hindi haka-haka, hindi alamat. Siya ay ang Panginoong Hesukristo. Ang pag-aaral ng mga simbolismo gaya ni Azazel ay nagbubukas ng pinto para sa mas malalim na teolohiya at mas personal na pagsusuri ng konsensya. Hindi ito dapat maging sanhi ng pangamba, kundi ng inspirasyon na tuklasin ang lawak ng awa ng Diyos. Sa halip na matakot sa kadiliman, dapat tayong lumapit sa liwanag ng katotohanan. Sa huli, si Azazel ay isang paalala ng bigat ng kasalanan, ngunit higit pa riyan, ito'y isang paalala ng isang mas dakilang katotohanan na may tagapagligtas tayong handang akuin ang ating mga kasalanan kahit gaano kabigat, kaya't huwag tayong manatili sa anino ng kahapon. Sa halip, lumakad tayo patungo sa liwanag ni Kristo.
Sa pagninilay natin sa misteryosong figurang si Azazel, malinaw na hindi sapat ang panlabas na ritual o paglayo sa kasalanan kung hindi ito sinasabayan ng tunay na pagbabalik loob sa Diyos. Ang kambing na itinataboy sa ilang ay paalala na ang kasalanan ay kailangang talikuran, hindi itago o ipasa sa iba. Sa panahon ngayon, marami pa rin ang naghahanap ng scapegoat, isang taong sisisihin sa halip na kilalanin ang sariling pagkakamali. Ngunit ang pananampalatayang Katoliko ay nagtuturo sa atin ng mas malalim na hakbang, ang tunay na pagsisisi, ang pag-ako sa kasalanan, at ang pagtanggap sa walang hanggang habag ng Diyos. Si Jesus mismo ang naging ganap na scapegoat, hindi upang itapon, kundi upang ialay ang kanyang sarili para sa ating kaligtasan. Dahil dito, tayo'y inaanyayahang hindi lamang kilalanin ang mga makasaysayang figura tulad ni Azazel, kundi gamitin ang mga ito bilang salamin ng ating sariling espiritual na kalagayan. Ano ang mga kasalanang patuloy nating binubuhat? Ano ang mga dapat nating itaboy mula sa ating puso? Ang Diyos ay hindi lang nagsasaad ng batas, siya'y nag-aalok ng biyaya. Ang kasaysayan ni Azazel ay nagsisilbing babala, ngunit mas higit pa roon, ito'y paanyaya. Tanggapin natin ang kordero ng Diyos, si Jesus, na tumubos sa atin, at sa Kanya, walang kasalanang hindi kayang patawarin at walang kaluluwang hindi kayang iligtas. Kung marami kang natutunan mula sa misteryo ni Azazel at sa kahulugan ng kambing ng kasalanan, inaanyayahan kitang i-share ang video na ito sa iba. I-like mo ito, mag-iwan ng komento sa iyong pananaw tungkol sa paksang ito, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Sinag para sa mas marami pang makabuluhang pagtalakay tungkol sa Biblia, pananampalataya at mga hiwaga ng ating espiritual na buhay.